Ayan na! Guys! Ayan na guys! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan! Duterte! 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 Ah! Ah! Die! Duterte! Duterte! Ayan guys! Ayan guys! Dadaan na po si tatay, dadaan na kabayan. Gilid lang, gilid! Oh, ito guys, ang dami pala eh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Hindi, darating. Duterte! Ah, darating na kasi si tatay eh. Ayan na guys. Darating na si tatay. Ang dami mga Duterte supporters dito sa gilid. Woo! Grabe. Akala ko konti lang, ang dami pala guys. Ayan na mga Duterte supporters. Nag-aabang na sa pagdating ni Tatay Digong. Ayan na, ang dami nila guys. Ala, ang dami nila. Ayan na. Nakaabang yung mga Duterte supporter. Oh, Duterte!
Laban tayo!
Duterte!
Alisin ang adik!
Duterte!
Para ganunin!
Alisin ang adik!
Ngayon naghanap ang adik!
Ayan. Ah, mga kababayan, ang dami pala ng mga supporters ni Tatay. Ay, Duterte! Duterte!
Duterte pa rin kami!
<laughs> Oh.
Walang magbabago sa amin! Tatay Digong pa rin ako!
Oh.
Tatay Digong pa rin ako! Tatay Digong pa rin ako!
Oh. Ah.
Walang magbabago sa akin!
Oh, ayan si nanay, oh. Talagang Duterte, oh. Sana ba yung mga makamatayan block?
Ako ni Tatay
Ah, ito ha, ito ha, ito yung dulo kabayan. Ipapakita ko sa inyo yung dulo to dulo kung gaano po karami yung mga Duterte supporters nandito ngayon sa uh, sa Kongreso. Okay? So ito yung dulo.
Magbabago!
Ayan.
Tatay Digong pa rin ako!
Okay, so ayan, uh, kita nyo naman. Uh, ang dami po kabayan. Dito tayo, nagsimula tayo dito sa dulo. Kasi ipapakita ko sa inyo yung dulo to dulo, di ba? Uh, ipapakita ko sa inyo, ito lang. Wait lang ha. Okay, so uh, dulo to dulo po, ipapakita. Bro, good morning. Dulo to dulo kabayan, ipapakita ko sa inyo. And uh, yan, ganyan po karami ang mga nandito ngayon. So yung mga kamatayan block, konti lang naman eh. Yung kamatayan block nandun sa kabila. Uh, ayan ho, ang uh, mga supporters po ni Tatay Digong na kasama po natin ngayong umaga kabayan. At si Tatay Digong ho kasi ay uh, parating na dito. Minuto na lamang ay uh, darating na po si Tatay Digong kabayan. Kaya pansamantalang pinalabas yung mga solid Duterte supporters. At sila naman po ay nakaayos naman ho ang pila ho nila. At uh, sila po ay kakamay ho kay uh, uh, Pangulong Duterte kabayan. Uh, dito bawal, oh, hindi pwede pa yata tayo dito. Uh, papakita natin dito guys. Uh, ayan.
Hanggang dito sa dulo. So ayan guys, uh, puro Duterte supporters yan, kabayan. Si Attorney Vic Rodriguez. Ayan na! Ayan na! Ayan na guys! Si Digong! Ayan na si Digong! Ayan na! Woo! Wow! Ayan na! Ayan na guys! Ayan na! Saan na ba yung aking ano? Ayan na guys! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na si tatay! Ayan na! Ayan na! Guys! Ayan na guys! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan! Duterte! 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 Ah! Ah! Tay! Duterte! Duterte! Ayan guys! Ayan guys! Ang mga... Ayan ang mga solid Duterte. Ang dami guys! Ayan na! Ayan na guys! Ayan na! Woo! Ayan na! Ayan! Nagtatakbuhan guys! Ayan na! Nagtatakbuhan! Ala! Ala, ang dami! Ala, ang dami! Ala, ang dami! Ala guys! Ayan na guys! Ayan na guys! Woo! Pagod ako! Ah! Ah, Duterte! <laughs> Namamaos ako! Namamaos ako! Ayan na guys! Mayroon pa dito! May umahabol pa! May umahabol! Andi dito, may mga supporters pa! Aray! Ayan ba? <laughs> Grabe! Agoy, ang dami! <coughs> Ah, nagtakbuhan! Ah! Woo! Napagod ang tropang Bisaya nyo. Ah, sakto talaga paglabas. Aray. Ah, ah, ah. Sakto paglabas ko. Salamat po, ma'am. May Sara. Hala, grabe yun. Nagtatakbuhan yung ah, mga ah, supporters ni tatay. So ngayon, ang aabangan po natin yung ah, pagdating naman po ni tatay. Ah, napagod ako kakatakbo. <laughs> Okay, ang dami, ang dami. Hala, grabe yung ano, grabe yung takbo nila. Talagang miss na miss nila si tatay, guys. Grabe talagang. Oo. Grabe yung ano, pagdaan ng ano ni tatay. Takbuhan yung mga tao. Hala, grabe. Grabe talaga si tatay, ang lupit. Hanggang ngayon, ah, kuha pa rin ni tatay ang kiliti ng sambayanang Pilipino. Ayan. So, ah, balik muna guys sila dito. Grabe si tatay, ang lupit, galing. Ah, dito na yung mga Duterte supporters. Ah, yan nga po. Ang dami si Attorney Vic, ayan oh. Ayan, sama po natin.
Uh, nagpakita rin po ng uh, suporta kay uh, Tatay Digong si Attorney Vic Rodriguez, kaya kasama po natin. And uh, ngayon, ang hihintayin po ang uh, pagdating naman po ni Tatay Digong galing dun sa loob. So, magsisimula na kabayan yung uh, kalbaryo dun sa loob, no? Dahil uh, haharap na nga po si Tatay Digong dito sa mga uh, buo, ano, duwagkom. Ayan. And uh, abangan natin yung pag ano. Salamat, Timmy. Ay, sir!
Eh, oo.
<laughs> Kasama natin si Sir Saraos. Ayan, si Sir Saraos. Uy, ang dami, sir, ah. Ang dami ng ano mo sa TikTok. <laughs> Ayan, si Sir Saraos. Sir, grabe yung ano, no?
Oo.
Grabe yung tao talagang parang nanginig yung mga puso nila nung dumating si Tatay. Talagang uh, miss na miss nila si Tatay Digong. Talagang nagtakbuhan yung mga tao. Wala. Grabe, grabe. Di ako makapaniwala. Grabe. Grabe yung grabe yung karisma ni Tatay Digong. Bro, good morning. Oo, grabe. Grabe. Old school Pinoy kasama natin. Grabe yung ano. Grabe ang uh, karisma ni Tatay. Grabe. Grabe. Talagang takbuhan sila kabayan. Ayan oh. Takbuhan sila. Tandaan po ninyo, hindi na po Pangulo yan. Pero yung uh, pagmamahal ng sambayan ng Pilipino kay Tatay Dig, parang Pangulo pa rin ngayon eh. <laughs> Diba? Parang nakakaiyak naman yung ganun. Oh. Talagang ganun pagmamahal ng mga tao. Ma'am Joy, good morning. <laughs> Oh, ayan ha. At uh, doon kasi sa ano, pinagbawalan doon. Pero nandun pa rin yung mga kamatayan black. Hello, Mami! Good morning.
Good morning din.
Ayan, mga Duterte supporters. Ayan, solid.
Disiplinarya ng
Siyempre. <laughs> Grabe, nakakaano ng puso kanina. Takbuhan pagdating ni tatay. <laughs> Oo, ha?
Nainis ako kasi sinabi nila, ako daw nagkuhan Marcos siya kay Ayaw ko yun!
Uh, ay, hindi. Duterte, ayaw mo kay Marcos, siyempre.
Hindi ba? May nagsabi sa...
<laughs> Why?
Ano, nakita mo ba si Pangulong Duterte?
<laughs> Nakita mo, nakita mo.
O hindi sa ipababa kayo, ayaw ng mga security niya.
Oo.
Kumakaway lang, kumaway lang siya sa
Oh, kumakaway si tatay. Ngayon, bay, grabe yung ano, bay.
Kumaway siya pero nakita talaga natin.
Grabe yung ano, yung uh, pagmamahal ng tao talagang uh, bukal pa rin talaga sa puso, no? Kasi takbuhan yung mga tao eh.
Talagang marami pang pupunta. Oo, tama pa marami pa.
Takbuhan, mga kababayan.
Makita, malaman na nandiyan.
Oh,